Patay yung aso, patay. Dali. Tama.
Pauwi galing trabaho saya Baclaran, nenegrem, biglang may asong tumawid.
Tabinginin.
Na-aksidente sa Levi Mariano, may biglang tumawid na aso.
Wala, patay na yung aso eh.
Maraming salamat kay Pops Move It. Hindi ako iniwanan dito.
Daling-dali ka talaga, Paps. Putik na yan. Nakita ko yung pag, ano mo eh, daos-dos mo eh.
Pumikit na nga ako eh.
Dali siya ng aso, Paps. Ayun oh, tabingi yung ano niya.
Pumik
Nag-lock lang ako dito pag ano, bagsak niya, kitang-kita ko yung pagbangga eh. May tumawag ambulansya.
Tumatawag ng guardian ang asawa ko dahil chinat ko na saya.
Marating yung ambulansya para
Maraming salamat kay Kuyang traffic enforcer. Nagtatawag na ng ambulansya para first aid ako. Grabe kang aso ka. Ayan yung naka-aksidente sa atin, mga kaibigan. Aray!
Dumating nangga ang M G bayo ko, si Brett Eugene at Mark. Para sunduin ako at i-drive ang motor ko. Makikita saya helmet ko ang gas-gas, kaya importante pa rin talaga ang full face helmet. Linisan muna natin na nagrem running water ang M G sugat dahil puro buhangin.
Bungal. Mararanasan ko na ngayon magbituta ka.
Tingin. Kabila. Malinis na.
May sugat ang palad, may natuklap na balat, kaya gupitin natin na nagram nail cutter.
So, ayun nga mga kaibigan, sa hindi inaasahang pagkakataon, ito yung araw na naaksidente ako sa may U-turn dun sa may Levi Mariano, sa may paglagpas nung Vista Mall, paglagpas nung Suzuki. Ah, isa sa na-realize ko nung naaksidente na ako sa motor, nung nandun na ako, ah, ang nangyari kasi is biglang tumawid yung nagharutan na aso at tumama siya sa gulong ko sa harapan. Yun talaga yung pagka dating niya dun sa akin, dinamba niya talaga yung harapan na gulong. Na ano ko lang, pagka nandun ka na pala sa aksidente na yun, hindi, hindi ko nga alam na, na pagdamba niya, narinig ko na lang kasunod nun yung pagtunog ng parang rumaragas ang pagsadsad ko sa semento, sa kalsada. At unang-una, nagpapasalamat pa rin ako sa aking helmet. Yun din yung na-realize ko na mas safe pa rin yung full face helmet sa pagmumotor. Kaya sa mga kapwa ko motorista dyan, mga kaibigan, uh, mahirap talagang kalaban yung aso sa kalsada, kaya mag-iingat tayo palagi. At na-realize ko din dito, napangi, na, napapatawa pa ako kay uh, Ronel Kapinig nung nag-Atimonan Quezon kami. Ito na pala yung pakiramdam pag naa-aksidente ka.
Halos parehas na parehas yung pagkaka-ano namin sa aso din yung pag-atimona namin. Hindi ako, hindi ko akalain na ganun pala yung pakiramdam. Na basta yung nangyari yung aksidente, pumikit na lang ako. Tapos pagmulat ko, buti street light pa yung nakita ko. Kala ko maliwanag na eh. Tsaka o, syempre unang tumakbo sa isip ko habang naririnig ko yung pagsadsad ko sa semento is yung, syempre yung asawa ko, kakakasal lang namin eh.
Mainit? Ha?
Pag nawala ako, eh di makakapag-asawa pa ng bago to. <laughs> Yan, maraming maraming salamat nga pala asawa dyan sa pag first aid mo sa akin. Di mo pa rin kayang pabayaan yung pasaway mo asawa. Tumatawa-tawa pa ako dyan, pero yung totoo talaga kanina pag lagay ng tubig, sobrang sakit talaga. Tsaka yung oras nga pala na aksidente ako mga kaibigan, basta hindi ko maipaliwanag yung pagka nandun ka na pala sa pagkakataon na yun. Basta isa lang yung iniisip ko nun eh. Kung oras ko na, oras ko na, kaya maraming maraming salamat kay Lord at binigyan niya pa rin ako ng pangalawang buhay. At ayan na nga yung ginagasahan na ako. Tumulong na rin dyan si Bunso. Dahil anong oras na niyan mga kaibigan. Dumating ako ng bahay is ten thirty. Dapat talaga nine forty nasa bahay na ako niyan. Dahil nga sa aksidente, tumagal pa dun sa Levi Mariano. Inabot na ako ng ten thirty bago makarating pa ng bahay.
Salamat kay Lord. Nandito na.
Picture mo ako ni Plaster tapos yung I D ko.
Teka. Sige. Wait.
Puta.
Ito, ika-caption. Okay. Ah, dito naman ako sa kabila.
Kupal ka talaga, boss. Nakangiti ka pa. <laughs>
Huwag mong galawin yung ano, ha. Ayan, ganun mo. Yan. Ano ni Ate Shelby, ano ba naman, oh? Ano na nag-iingat? Ano bang ginawa mo?
Lab, ang hapdi!
Open wounds nga kasi.
Eh.
Ayusin mo. Betadine na nga lang to.
Kina, mga ano, naiwan ko yung gamot sa bahay, ba't di nagana yung isa? Tapos yung isa na lang.
Mm!
Yung isa nga nagalaw, yung isa naiwan ko pa eh.
Mm!
Tumapon ko eh.
Tulog yung water yung nalabas. Water yung parang nagmo-moist.
Tumapon ko na sa cellphone ko. Masarap nga yung binili kong ano, biscuit. Yung malambot.
Yung parang
Oo, oh, sabi ko
nagaganon.
Mm!
hindi ko walang lasa eh.
Sabi ko na ano.
Tanga ko sa ano to, ambulansya, gaganunin yan. Sasabihin niya ng akala mo. Pag sa ambulansya yan, meron pang tong yan, tas ginaganon-ganon pa yan. Bubuhusan yan.
Ang ina nila, makakasapak ako ng ano ng ambulansya pagka ganun gagawin nila sa sugat ko.
Alam mo, ganun ang ginagawa niya.
Ay, kupal sila. Suntukan na lang kami dun sa loob kahit may sugat ako. Kupal ka ba, boss? <laughs>
Ano?
Oh, sugatan na nga. So, moist-moist lang eh.
Ito mo ano,
Ikaw kasi ano ka eh.
Laptop
Hindi mo naayos eh.
Ewan.
Kailangan kasi mabilis. Kaya mukha siyang hindi ano.
Sila maganda talaga, gumagano pa sila.
Ayaw mo eh. Maganda naman yung akin eh.
Maganda nga yung kay Flo G.
Tignan mo, oh.
Ganito yung...
Ito nga, maganda nga yung akin eh. O, ganito.
Ikaw mo, pangit pa ng third.
parang nakakaiba yung kulay.
Ayan, baligtad oh. Ganyan.
Tama na, oy.
Okay.
<laughs> Di ba?
Oh, na-plaster ako.
Ala, hindi maayos.
Dapat nagaganon mo yan. Ba't ginaganon mo? Dapat
Hindi naman ganun yung ano.
Buti na lang, we are Pasig ready. Thank you, Mayor.
Oh, ba't ganun ka?
Ganun muna, di ba?
Ganun mo na.
Because of this, we have first aid kit.
Parang dadaan lang siya gano'n.
Ito, isa lang to.
Ah, sige, didikit.
Dikit mo sa daliri mo, ayan o, ganyan. Ay, pag ganun.
Sila.
Yan na.
Dikit ka niya. Dikit tayo.
Tapos na.
Wala nang ganyan kung ano mo naman.
Hindi ko naman dinidikit eh. Lalagay ko lang talaga.
Ikaw yun, ikaw yung hindi gumagano. Ayusin mo nga, ayusin mo. Huwag ganun, ganun.
Wala. Talaga ako. Baka ako agad. Sabi ko, ay, anong ginawa mo? Ay, namatay.
Kasi, oh, tama na yun. Uy, ba't kaya? Ayusin mo, parang
Pag nagdahan-dahan ako, masaya sa tingnan mo. Hoy! Hindi pa tapos. Isa pa.
Dahan-dahan lang yan, love.
Kasi.
Talagang aksidente ka, di ba?
Outfit check. And, uh, may idol na siya si Depunga. Sabi lalab. Ganun mo, ganun. Outfit.